Ayun po, kumusta rin po kayong lahat? Ano po, yan, bala episode na ito, ano po. Maglilinis po tayo ng ating sibuyas. Oh, yan. Dito po sa kabilang area. Yan, ito po ay yung batch number two. Yung po nandun ay batch number one ay. Ito na po ngayon ang ganap. Oh. Sa ating sibuyas. Bali may makakasama po tayo dun, si Kuya Willie. Ayan, andun na po. Nauna-una na. Atin pong dadamuhan na para gumilas-gilas. Oh. Yan, oh. May patula pa, oh. Eh, pwede pa, oh. Lambot pa, eh. Bali, pagdadalwahan po namin ni Kuya Willie, ito medyo kumapal na po banda mo. Yan, ang bilis din ho ay, oh. Yan, mga damuhin na. Tapos may nabuhay dito. Ano to, ah? Patola. Ating itataas na kaya, oh. Baka tutuloy. May nabuhay yung patola, oh. Pwede pa ito, oh. Pwede rin, tutuloy ano. Oh. Hindi, tatali na po Kawili din na. Oo. Oh. Yan na ay po, oh. Isang piraso naman, hindi naman makakalilim. Oh, ayan po. Kalahasi yung huyan ay yung sinaunang ano? Sinaunang buto. Yun ang abog ano ho Kawili. Yan, ari ho. Ating dadamuhan. Uh. Patola. Espanyola. Yan po dyan nakakabag pataas. Oh, yan oh. Dire-diretso na po. Kumpleto po naman yan sa pataba at gawa na napapasabay sa pataba ng ating ano po, sibuyas. Oh. Diyan doon na po tayo sasaknong.
Diretso gahok na po yan. Oh. Maigihot umulan kagabi ano. Ay kung hindi talagang duro pagkakatigas niyan.
Kaya patigasa talaga.
Oo. Yan na po ang ano. Para po umaligansa. Para po bagang kukutuhan. Oh. Para po pati mabigyan na ng pataba. Pagka nalinisan ng mga punuan. Pero ang taba pa po ng lupa, ano? Naagaw lang ng damo. Berde-berde yan, eh.
Mawawala ito.
Oo. Natitry berde. Oo. Pare po'y hahalihawi na. Ang sa palay.
Parang ito, pareho pa rin.
Wala pinag-iba, ano?
Wala, dalawang pa rin.
Pati yung kanilang, ano, pagka naunahan ng damo ay. Asahan mo na.
Hindi sa dila siguro.
Ha?
Hindi sa dila.
Mm-hmm. Talaga po napakautit na rin obrahin. Tiyaga dapat. Hmm. Walang halong inip.
Nangingitim mo. Dila ko na.
<laughs>
Tigas. Tigas.
Siya nga.
Patigasan.
Nalalang lang dito.
Yan nga. Ganda na oh. Yan, ganito po. Oh. Dapat po ay tiyaga at gawa ng hindi pwedeng sabihin natin na basta anuhin lang oh. Para uutipin, para nagdo-drawing. Oh. Diretso gahok na po ito. Yan oh. Diretso na ho sa sako para ano na. Bubuhatin na lang. Yan oh. Dami rin po natin magiging similya oh, ito oh. Papang.
Ipunin mo nga, sayang.
Iipunin po, mahal din daw ho ang kilo Kuya Willie ay. Di dyan, kung hindi man kumita sa ano, ay doon naman sabot o babawi, ano po.
Oo. Ay, madami na.
Siya nga. Ang pwede na daw po dito, arang na rin wala nang balbas.
Ah, sigurado nga ang inipon doon.
Oh, itim.
May inipon ako doon, oh.
May, yung po parang maitim-itim na.
Oo.
Ere, oh. Yan, yung ganari, oh, pwede na ho. Pero po pag yung maputi pa, ay hindi pa. Ito, ito. Yan, ito, parang malapit-lapit na.
Ikunin mo mamaya hapon, ipunin mo.
Oo, matitipon para are-are, oh.
Oo. Taga nga lang talaga.
Ay, tiyaga, oh.
Oo.
Isang one point five ay baka mga dalawang libo.
Oo. Makaipon ka ng ganun.
Isa, ano, hindi, panarili na natin.
Ay, oo. Oo. Hindi na ako kukuha.
Abot na, oh. Hindi na bibilhin na po.
Pag mayroong manghihingi, pag bibili ng mura.
Siya nga. Nga pala natin makukuha na ano, ano tawag dun? Napabot, oh. Yan, oh. Harvestin na po natin rin patola, oh. Dalawa.
Ari, kawiliw, yun na, panggisa. Oh.
Sige, salamat.
Ah. May maigisa. Ayun po, ari na po ang aming nagamasan ni Kuya Willie. Oh, yan, oh. Nakailang ano din po naman. one, two, three, four, five, six, seven. Ang kapal po ng damo ay. Ay siguro po ari ilang araw na dadalihin. Oh, yan, oh. Makapal po ay. Yan. Maaligansa naman po pagka nalinisan. Ayun, katapot. Baka tingin ng magugulay naman din yung pang-uwi. Oh. Yeah. Siguro papataba natin ito pagka natapos na po. Para mas manumbalik po ba? Ari pala, kamote. Oh. Pa, ito may laman. Parang pwede. <laughs> Ah, meron oh. <laughs> Ayos oh. Kukuhain natin oh. Maidagdag dun sa iba. Mm. Mukha nga naman siniswerte oh. Are oh. Ay, napugto naman. Ay, malaki ah. Ah, maliit are. Are, parang malaki na pugto. Nailangan sa gilid na rin oh. Mm. Diba oh. Dalawa. Maisama natin ho doon sa ano. Sa mga nahuhukay na iba. Mm. Ugat. Hindi. Ugat din. Nalubo. Wala. Nakadalawa po naman oh. Di eh. Wala. Ito kaya isang to. Ba, mukhang malaki yun ah. Yun, oh, laki. <laughs> Ayos oh. Tatlo. Maliit. Pinakadamo na naman po ari ay kumbaga sa gilid oh.
Yun pa, yung isa kanina, oh. Apat. Ayos din ano po, nailaan sa gilid-gilid eh. Oh. Tapos po ay tayo kukuha ng kangkong. Oh, masarap po ang kangkong. Yan. Mm. Chinese kangkong na nasa Pinas. Chinese kangkong ho ang tawag dito ah. Mm. Panalo po ari oh. Pag may tinanim, may aanihin oh. Yan po oh. Mm. Pwede ho ito sa panigang ano. Mm. Panig. Yan, basta po ari oh. Yan, salamat po ulit sa inyong pagsama. Ingat po ang lahat. Happy happy lang po. Yan oh. Ari po ang ating pang-uwi ngayon na tayo nag-ubray din sa sarili uli. Ay, yan. Ingat po ang lahat. Happy lang po. Bye.